Napaka-practical gamitin ng e-bike dahil hindi mo na kailangan gasolinahan at sa ngayon hindi sila nirerehistro, hindi sila nire-require ng driver's license. Kaya naman sobrang dami ngayon ang gumagamit ng e-bike. Pinangmamalengke, pinanghatid sa school, pinanggo-grocery, pinanggagala, pinangpapasyal. So, yung iba ngayon pinanghahanap buhay na din. Ayan, marami na yan. Ginagawang tricycle, habal-habal, ginagawang pang-grab. So, kaya lang, kaakibat naman nito yung mga pagiging kamote ng ilan na e-bike riders, drivers, at saka ilang aksidente na rin na nakakasangkutan nila, pati na rin yung road safety nila at road safety ng mga nakakasabay nila. Kaya nitong nakaraang buwan, taon, eh, dumadami na daw yung aksidente ng e-bike as per MMDA. Kaya naman ang LTO na pag-iisipan na itong i-regulate.
Mga aksidente na kinasasangkutan ng mga e-bike sa Metro Manila. Pinag-iisipan ng LTO na higpitan ang kasalukuyang regulasyon sa pagrehistro rito at pagkuha ng lisensya ng mga nagmamaneho nito. May report si Katrina Son.
Kabuhayan para sa ilan ang nauusong e-bike. Ang delivery rider na si Nestor, dati bisikleta ang gamit. Ngayon, e-bike na na DIY niya.
Nadi-deliver namin yung food, nakakabalik agad kami dito, ma'am. Ang laki ng naiba, ma'am, eh. Simula nung nag-e-bike ako, ma'am, eh.
Praktikal na transportasyon naman ito para kay Julius.
Hindi na nagpapagas, tas mas malaki yung naiuwi sa pamilya ko.
Dahil marami na ngang nag-e-bike, may mga e-bike rental shop na nga tulad nito. Sa halagang 250 pesos, marerentahan na ang e-bike tulad nito at 24 hours na raw iyon.
Kailangan po, ma'am, ID lang tapos cellphone. Kasi doon namin i-install yung application para ma-on and off yung unit po.
Kada araw, aabot daw sa mahigit 40 ang nag-aarkila sa kanila ng e-bike. Karamihay walang lisensya. Noong nakaraang taon, nakapagtala ang MMDA ng mahigit 500 aksidente na kinasasangkutan ng e-bike sa Metro Manila.
Dapat kumuha talaga. Road safety and kumbaga sa ano, para kung paano sila gumamit ng karsada.
Dati nang naglabas ng klasifikasyon ng LTO sa mga electronic vehicle na dapat iparehistro o kaya'y dapat may lisensya ang magmamaneho. Pinag-uusapan daw kung dapat itong higpitan.
Pag tumatakbo yan ng less than 25 kilometers per hour, hindi kailangan irehistro sa LTO, no? Although we'd like to deviate from that thinking, so we are coming up with a proposal that regardless of the speed of the vehicle, kailangan rehistrado sa LTO.
Bike pa din naman po siya eh. Yung bike po ba kailangan din po ba ng ano? Pag maglilisensya po, para dun po sa mabibilis.
So, ayun, pabor ba kayo na irehistro na yung e-bike at magkalisensya na sila o mas okay na ipagbawal na lang sila sa main roads? Pero hindi natin masabi yan eh, si Pinoy tayo eh. So, sa tingin ko kahit na ipagbawal yan sa main road, meron at meron pa rin yan dadaan dyan, eh, di ba? So, dati pa naman talaga, eh meron na talagang nire-require na lisensya ang mga e-bike. So, nasa Restriction code yan sa likod ng ating driver's license, nakalagay doon L1, L2, L3, L4. So and then mga e-bikes yung mga kategory na yon hanggang sa four-wheeled vehicle na e-bike mula sa two-wheeled vehicle. So ayun, consider natin na e-bike kapag ka rechargeable na yan. Ayan. Pero meron yung mga e-bike kasi na may mga pedal pa eh. Pero tingnan natin kung anong solusyon ng LTO dyan dahil pag-uusapan na rin to sa Senado, ayan, dahil nga sa aksidente, road safety, ayan. So yung iba daw ginagamit na rin ng mga riding in tandem, yun yung sabi, di ba? Nitong kasi nakaraan, eh, marami na yung mga e-bike dyan sa main road. So minsan nakakaabala na sa traffic. Although may karapatan sila sa kalsada, pero dapat may designated lanes din. Gaya ng mga motor, kotse, bus, di ba? May mga designated lanes. Pabor ba kayo na irehistro na ang e-bike at magkalisensya na sila or ipagbawal na muna dyan sa main road? So pang mga ano lang muna siya, mga secondary road lang. Kasi, ayun lang mga rides, sharing is caring.